Tay!
Hello, tatay!
Nagulat ako.
Tatay, ang totoo, hindi ako nagkamali sa sinabi ko sa'yo, ano?
Mm.
Ang sabi ko sa'yo, tatay, huwag mong kalilimutan ang pamilya, ano?
Mm.
Wala akong hihingin sa'yo, sabi ko. Kung may pera ka, pahingin mo ko ng konti, ano?
Mm.
Ang tamang sulat, tatay, mahalin mo ang kinabukasan mo, mahalin mo ang paruroonan mo.
Mm.
Tama kang bumigkas kay inanay, mahal, ano?
Ah.
Na, tama lang, tatay, na pakisamahan ka ng Pilipinas. Ako nagsabi niyan eh.
Mm. Namiss ko kayo, Tay. Ang tagal niyong...
Ay, kaya ako pumunta rito, alam mo na, hindi rin ako makaalis sa bahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Walang kasama yung anak ko roon.
May, may hug pa.
No?
Ah.
Hindi ka nagkamali ng landas, hindi rin ako nagkamali ng landas.
Yeah.
Kahit ano sabihin sa akin, hindi rin ako nagkamali.
Naalala niyo pa ho ba si Kuya Ben?
Ay, binati ko na tatay, ano, eh, nung nakatayo doon, nung pormero, hindi ko pinapansin, ano. Eh, nung umupo sa tabi ko, aba, ang taba, ano.
Ah. Mm.
Eh, tatay, kahit na ako'y walang, walang anuman, ano, eh, heto pa rin, masaya na ako, ano.
Bakit to?
Kaya, bilang, ah, ano, bilang pagpunta ko rito, eh, gusto kitang handugan ng isang kanta para sa mga kaTechRam natin, ano, from Tatay Freddie, ano, ano, eh, para sa mga chika bebe and chika boy natin yan, sa mga kaTechRam natin yan, na nakakalat sa buong Pilipinas, eh, bibigyan ko kayo ng magandang umaga na isang munting awitin na Tagalog version.
May... Grabe naman yan. Mm. Mm. Ah.
Ah, para po sa ating lahat. Natuto na ang puso ko, hindi mo na ako maloloko. Ikaw pala'y nagbabalat kayo, ang hindi tapat sa iyong pagsuyo. Ngayong wala ka na, ako'y malaya na. Di na magtatanong kung darating ka pa. Dati parang baliw ako,
Mm.
laging naghihintay sa'yo. Ngunit ako'y natutunang, natutunang na kitang limutin pa.
Natuto na ang puso ko, hindi mo na ako maloloko. Ikaw pala'y nagbabalat kayo at hindi tapat sa iyong pagsuyo. Ngayong wala ka na, ako'y malaya na. Di na magtatanong kung darating ka pa. Dati parang baliw ako, laging naghihintay sa'yo. Ngunit ako'y natuto na, natuto nang na kitang limutin pa. Para po sa ating lahat, pasensya na po kung nagkakamali man ako ng lyrics, mga katekra, mga chika babe, eh, paumanhin na po, medyo nahihirapan po ng konti.
Parang talagang ano ba yan, kinalimutan niya na ho talaga siya?
Talagang, eh, tatay, nasa sa kanila yon. Basta iniisip ko, paulit-ulit kong sinasabi, ano man ang gawin nila, hindi natin alam yon, ano.
Hmm.
Ngayon, eh, sa ating, uh, sa, sa ating uh, pananaw sa buhay, ano, ginawa niya yon, nasa sa kanya na yon, ano. Kasi ako ang nagsabi, ano, ako ang nagsabi, ako ang nagsalita, ano, tao ang gumagawa ng kanyang kapalaran at guhit ng palad.
Hmm. Hmm.
Kaya tatay, pinababasa ko yung unang hakbang, ano, tamang daan, matuwid na daan, tamang landas, matuwid na landas.
Hmm.
Kaya may award tatay pagka nabasa nila yun eh.
Hmm.
Ang para sa akin, ang tama, mahalin mo ang kinabukasan mo, ma- mahalin mo, ano, ang paroroonan mo. Iba yung patutunguhan, iba yung kapwa, no?
Hmm.
Mahalin mo ang paroroonan mo, iba yung mahalin mo ang patutunguhan mo, mahalin mo ang kapwa mo, magkaiba, pat, ano, paroroonan.
Hmm.
Yan tama, ang, ang tamang uh, uh, gawing uh, babasahin, tatay.
Hmm. Tayo po muna kayo, gawa ko kayong kape.
Nagkape na ako, tatay.
At, at dito po.
Oo.
Ay, kumain ho tayo.
Eh, tatay, totoo.
Hmm.
Ako, di ba, kahuli-hulihan ko pumunta, dito rin tayo nag-uusap, ano?
Ah.
Eh, hindi naman ako umaalis ng bahay. Wala nga, yung mga anak ko, madalang umuwi.
Hmm. Pero na-miss ko kayo, tay.
Eh, alam ko, bago umuwi sa bahay yon, alam ko dadaan dito. Kung makakauwi.
Hmm.
Parang sinasabi niyo sa lyrics niyo tay na ano yun, sarili niyong kanta yun tay?
Eh, kasi yung mga kanta na yan, mga pangkantang pambabae ano, na nasa jokes box nung araw yan, eh.
Oo. Ah, akala ko sarili niyo pong gawa.
Ah. Hindi. Eh, nakikigaya nga lang ako ano.
Oo.
Saka ang ang sasabihin ko tatay, eh, ako kasi ano, hindi naman ako marunong magsinungaling, eh. Eh, nagka ano, nag magkamali man ako, eh, siguro hindi naman masyado ano. Eh, patutunayan ko sa kanila na marunong kaming makisama, magkaiba doon sa nakikisama.
Oo.
Ano, kasi ang ang, ah, marunong makisama kung may ki pera yung kapwa mo, may pera ka rin, gano'n ang salitang marunong makisama, eh.
Oo.
Ah, eh, yung naman na nakikisama, eh, nakikisama ano.
Hmm.
Magkaiba. Tapos yung salitang tao lamang, ang, ah, tatay, ang salitang tao lamang nagbibigay ng pakisama, maraming pagkakapwa-tao, ano, ay kung hihingan sila ng pakisama, meron silang ibibigay, kung hihingan sila ng pagkain, meron silang ibibigay, gano'n ang salitang tao lamang.
Hmm. Pero tay, kumusta ngay kumusta kumusta po kayo ngayon?
Okey naman ako, hindi ako umaalis sa bahay. Lumabas man ako sa may kanto, pero hindi ako umaalis.
Hmm.
Anong kasama nga yung anak ko ro'n, eh, yung isa ang anak ko nga hindi ma hindi magawa yung trabaho, eh, pero wala, hindi sila makakain.
Oo, pinaano ko kayo eh, pina anong tawag dito, pinabantayan ko kayo. Hindi nga po ano, tama nga po kaTechRam. Akala ko po natambay pa kayo doon sa may poste.
Pero
Hmm.
Eh, tatanungin mo kung sino yung nakabantay dito ano.
Hmm.
Mag mag-iingat ka. Ako meron ding alam ko may nagbabantay din sa akin dun, ah.
Ah, eh, siyempre binabantayan ho kayo ng mga anak niyo. Pero maganda po yung aura niyo ngayon ah.
Aba'y oo. Eh, tatay totoo, ang inuulam ko madalas kamatis.
Hmm. Kamatis ho.
Saka itlog.
Masarap po yun tay. Healthy po yun.
Mm. Eh, ang tot ang totoo niyan ano, eh, masarap Aba'y okey naman, wala naman akong problema.
Nakakatulog na po kayo na maayos.
Ang tama lang nun tatay ano, maging mahirap man ang ating kapalaran o guhit ng palad ano, masarap mabuhay ng mahabang panahon ano.
Hmm.
Eh, kung sasabihin nila ako tatay hindi hindi ko iniisip yun, oo, eh, ganyan-ganyan yan, eh, pero pagka lumalabas ako tinatanaw akong ganyan, ah, dun lang naman sa kanto ano.
Ay tay, may balita ako sa inyo. Ang laki ng kinita ni Kuya Lito. Nasa hundred, kulang two hundred yata.
Hmm, okey lang okey lang naman ta
Eh sana tigwa one hundred thousand kayo.
Hindi, okey lang tatay ano, eh, totoo.
Hmm.
Hindi nga ako ah, kasi ang tao masarap may trabaho tatay ano.
Doon na kayo kasi tay, para may hanap buhay kayo.
Totoo tatay.
Kawawa yung mga anak ko ano. Eh, alang kasama alang si nanay, ay hindi ko alam kasi kasama nung biyenan kong umalis, eh.
Hmm.
Eh, ma eh, matagal na, meron ng isang buwan at kalahati na ngayon.
Ba't wala na po si nanay dun?
Eh, kasi ako nasanay na ako ro'n sa kahit noon nasanay na ako yung umaalis siya babalik ano.
Ha?
Ako rin gano'n ano, eh, ang sinasabi ko nga, umalis siya, bumalik siya, may magulang pa siya, ako wala ng magulang, eh.
Hindi, naalala ko po yung sinabi niya pagka daw hindi kayo umalis dun, siya yung aalis.
Aba'y 'ala namang masama tatay, eh, ano. Ganito 'yan tatay ano eh, ano ma't ano man ano, sabihin niya ang totoo ano, eh, na yung ngang pagka-video mo sa'kin nung kahuli-hulihang pumunta napanood nila nagalit sa'kin, eh.
Oo. Hmm.
Eh, tama lang naman yung sinabi ko ano.
Oo.
Ano, kasi ah, video yun, eh.
Opo.
Hindi naman hindi naman actual na ano, 'wag silang nagagalit ano.
Mm.
Eh, ang totoo tatay, ang sinasabi ko sa kanya, bilang, ah, pito ang naging lahi namin nagkalayo man kami ano, ang totoo nun, eh, kasal naman kami hindi naman kami nagsama ng hindi kasal, eh, ano.
Ah. Opo. Mm.
Eh, ngayon, eh, ang totoo niyan magkulang man ako, punan niya.
Oo.
Sabihin man niyang ako'y may sakit o siraulo, ipagamot niya.
Mm.
La kasi pagka gano'n mag-asawa lahat ng pagkukulang ng asawa mo punan mo.
Hmm.
Kahit biyenan. Binigyan ko siya ng katwiran kaya ako kahit anong sabihin niya sa'kin hindi ako kumikibo pero, ah, ginagawan nila ako ng kesyo-kesyong ganito, aba'y napapanood naman ako ng mga kapitbahay ko ano, nagsusulat ako sa gilid. Pero ang totoo, naubusan na ako ng ballpen ano. Pero tatay hindi ko hindi ko pinapansin 'yan ano.
Hmm. Opo.
Tama lang na inisip ko 'yan na totoo hindi ako nagkamali buhat nung pagkabata ako, nagkamali man ako, konti lang hindi masyadong kasalanan ano.
Hmm, ah
Eh, kasi ang totoo, tayo nagtatrabaho maliliit yung, ah, anak natin wala tayong pagkukunan kundi magtrabaho lang tayo ano.
Hmm.
Eh, siyempre kinukulang 'yan, eh.
Si tay sige nga kung malinaw sa inyo, ano yung sa tingin niyong number one o pin pinaka pinakadahilan po ni nanay kung bakit siya nagkaganyan? Sabi ho kasi niya yung pananakit niyo.
Aba'y tatay, sa mag-asawa kasi nung kabataan niyo hindi nawawala yan, eh.
Oo, hindi baka sa ma grabe niyong ginulpi.
Eh, hindi nga sa aba'y tatay, eh, kung yung mga iba, eh, talagang harap-harapan kaharap yung biyenan sinasampal, eh, ano.
Kayo po nasampal niyo siya?
Eh, talaga 'no inaamin ko nung araw. Nung matagal na, nung matagal na.
Ah, so may gano'n ho talaga. Gaano ho kadalas yung pananampal?
Ay hindi, isang beses lang tatay. Eh
Yung ano po, yung pananakal?
Aba'y hindi tatay, eh, totoo yun namang kuwan na yun hindi naman yung malakas na gano'n ano.
Oo.
Eh, tatay no.
Problema na nila 'yon, ugali lang na mag-isama sa mga bagong nagsasama, ugali lang yung nagkakagalit.
Oh, sige. Sa mga naalala niyo tay, gusto ko kasi malinaw lang, para lang malinaw sa'min bakit
Oo. Eh, gano'n lang tatay, ang isang mag-asawa ano, totoo 'yun, hindi nawawala 'yan paminsan-minsan ano, lalo na kung sasabihin, "Ay maglubay ka na," ano.
Opo. Opo, gaano po kadalas yung pananampal tay, kung mabibilang niyo?
Eh, isang beses lang naman 'yun, noon pa maliliit pa yung mga anak.
Okey, is is sampal at saka ano po?
Eh, wala na.
Yun lang po, mga
Oo, eh, yung, ah, eh, pagka sinampal ko 'yan, eh, 'di nabingaw 'yan ano, hindi 'yon ano, eh, hindi eh, oo, eh, siyempre yung 'pag gano'n lang.
Ah. Ah, ganun lang yung parang gano'n. O yung pananakal po, ilang beses?
Aba'y wala tatay, wala.
Walang Ano ho yung ano, yung na-phobia na-phobia nga daw po siya sa ano niyo.
Hmm, hindi totoo 'yan tatay. Ano, saka ako inaamin ko buhat no'n, ako hindi ako nagkamali ng landas, tama lang yung ginawa ko. Kaya nga nasasabi ko, tao ang gumagawa ng ka ng kapalaran at guhit ng palad ano.
Oo.
Kung sino makakabasa no'n, may award ano tatay.
Hmm. Oo.
Pero ang totoo to totoo tatay hindi, talagang manghihingi ako ng konti, uuwi na ako, alang kasama yung anak ko ro'n ano.
Hmm, okey lang mamaya na tay. Hindi po, gusto ko kasi talagang linawin ta tay. Gaano kadalas yung pananakit kung bakit na gano'n nalang si nanay sa yung phobia po ba, yung takot?
Ay hindi ta tatay ano, eh, hindi ko alam ano, eh, kasi tatay maraming proseso ano.
Hmm.
Ngayon, <chuckles> kung makakabalik na ako sa opisina sasabihin ko ano.
Hmm. Okey.
Sasabihin,
Oo.
Oo, ah, totoo tatay inaamin ko, ah, environment ang hawak ko, ako ang Engineer Gansel, eh, ah.
Tayo po muna kayo tay.
Ako ang Engineer Gansel na kuwan, ay alam kong ano dito sa Pilipinas hindi ako pakikisama basta-basta ano.
Oo.
Kaya nga sinabi ko sa'yo, tama lang na pakisamahan ka ng Pilipinas.
Mm.
Marami ka ng natulungan, isa akong natulungan mo, ano.
Opo.
Kaya ako mal mahalin mo ang paroroonan mo ano, mahalin mo ang kinabukasan mo. Kaya nga ako ito lang ang suot ko na 'to, maraming nagagalit, eh.
Tay, may pag-asa pa na ano humabol ho kayo dun sa ano dun, hanapbuhay po niyo dun.
Ay, tatay sasabihin ko, hanapin mo tatay, marami 'yan. Hayupan tatay?
Mm.
Marami 'yan, alam ko kung sino magbibigay sa akin.
Hmm, sino po?
May magbibigay sa'kin niyan, pero totoo tatay, sabihin man nila dito sa Pilipinas ano man, marami 'yan kahit hanapin mo, maraming magbibigay sa akin. Hayop?
Mm, mm.
Marami tatay.
Yung nakita niyo po yung dapat na alaga niyong baboy nun? Yung pong Hindi po, eighteen po yata o twenty.
Eh, tiningnan ko na noon malalaki na. Twenty yun, eh.
twenty. Tapos ngayon nadoble na.
Eh, kasi tatay ganito ano, sabi ni tatay pinating pinatingnan sa'kin Tara tatay sa kulungan, nung maliliit pa.
Mm.
Tatay yan, basta ibetrasin mo. Di gayon, ang ginawa ko, binudburan ko ng pagkain. Sabi ko, ah, mabuhay ka, dumami ka. Di ba, ganun ang ginawa ko dun sa mahogany, ano?
Hmm. Oo.
Ano, ganun ang ginawa ko. Kaya, tatay, basta yan, kahit hindi mo pakainin, ibetrasin mo yan.
Mm.
Sa loob ng dalawang buwan, yan, pararamihin.
Mm.
Basta yan, eh, binebetrasin mo, dadami yan, kahit madalang mo pakainin. Sabi kong ganyan.
Hmm.
Eh, buhat doon, hindi na ako nagpunta. Alam ko, malalaki na.
Eh, paano tay? Paano ho yung pag-aalaga sa mga bata, wala pala si nanay na dun?
Eh, kaya nga tatay, hindi ako umalis dun eh.
Ah, ang galing, ah. Kayo po yung ano na, yung nag-aasikaso sa dalawa?
Hindi. Oo, kung minsan yung isang anak ko, umuuwi. Eh, ngayon, ilang linggo na doon. Da, may trabaho yun, ano. Pero wala talaga eh.
Mm.
Nasira ang trabaho.
Oo. Okey. Ano po yung mga niluluto niyong ulam? Kayo po yung nagluluto?
Eh, yung anak kong isa,
Ah, nandun si ano, yung pong lalaki na may asawa?
wala, nagtatrabaho. Eh, may pamilya na yun eh.
Si hindi po, sino-sino na lang po kayo sa bahay?
Abay, ako, yung ang anak kong panganay, saka yung isang babae ko, may asawa na rin, inuuwi-uwi nga, at ala nga akong bantay eh.
Yun yung dalawang Oo.
Pero may trabaho yun, ano. Eh, pero totoo, siya lahat ang, uh, ay, yung, yung bunso, sa, kasama ni nanay eh.
Oo. Hindi po, yung bunso at saka po yung sumunod.
Yon.
Ah, sinama po niya.
Oo, yung bunso, sinama ni nanay yon na lumab- pagka inaya nung biyanan ko, talagang lumalabas sila.
Hmm.
Eh, sanay na ako ngayon eh. May,
Hindi, 'di ba dalawa po yun? Dalawang inaalagaan ni nanay?
ay, yung isa, yung panganay yung ando, kasama ko nga, ako nga ang bantay.
Ah, okey. Panganay ho pala yung isang may ano.
Oo, eh, tatay, yun nga ang sinasabi ko noon na walong buwan, nung ipinanganak, tinakbo ko sa ospital yan, sa Cabanatuan, patay na yan, hindi na humihinga, nangitim na.
Hmm. Hmm, akala ko magkasunod po yung may ano, yung alaga po ni nanay.
Ay, hindi, panganay yun. Oo, ando, eh, baka naglalaba ngayon, siya nagtigalaba ron.
Ah, ang galing pala, ah.
Oo, eh, ang, ang kulang doon, ang kulang lang doon, medyo parang tumigas yung dila.
Yung Oo.
Eh, pero siya naglalaba sa amin.
Nga po, hmm. Bigas po, meron ho kayong bigas?
Eh, meron pang konti ron, tatay.
Kasi wala na <laughs> wala na pala si nanay dun, eh, paano
Eh, eh, kasi tatay, eh, ang totoo, pagkabigas nga, meron pang konti ron, hindi naman nawawalan eh.
Ah, kasi marami marami pong nagbibigay doon?
Eh, baka maraming nangangailangan. Eh, oh, meron meron konti na lang. Eh, kasi, kung maraming nangangailangan, abay, eh, hindi ko naman kukuhun, kukunin eh.
At saka siguro hindi naman ho kayo pababayaan ni Ate Jade.
Matagal nang hindi umuwi. Eh, alam ko may pakisama na eh.
Hmm.
Alam ko nakakarating na si Ate Jade sa Chicago.
Ha?
Nag nagja-Japan na po siya?
Parlor. Eh, matagal na. Eh, alam madalang umuwi. Eh, alam ko nakakarating na si sa Chicago si Ate Jed kasi parlor ang trabaho niya, eh.
Wow.
Matagal na.
Ah. Hmm.
Eh, kaya yon palagay ko hindi na umuuwi ng walang kasama.
Hmm.
Matagal na.
Basta sabihin niyo wag munang mag-asawa, mag-boyfriend.
Hindi, totoo, ano, nakarating na ano, Chicago yun, eh, beauty parlor ang trabaho niya, eh.
Hmm. Hmm.
Eh, yung sinasabi kong magpulis noon, automatic na pulis na 'yan nakapagsuot na ng uniform, eh.
Ah.
Eh, kaya lang nagkaka nagkagalit sila ng C O nila kaya umalis, eh. Automatic na pulis na yun.
Hmm.
Oo, understood na yun. Eh
Pero nakakatuwa lang tay, pero na-miss ko kayo sabi ko ang tagal nang 'di napunta ni tatay, ah.
Ma Aba'y dalawang buwan na yata.
Hmm, dalawang buwan na po.
Dalawang buwan na buhat no'n, di ah, kahuli-hulihan kong punta rito.
Hmm.
Oh, nung isinasama niyo ako, hayaan mo muna, 'ala ngang kasama, ala.
Tay, naisip ko lang baka nahiya lang po kayo na bumalik kay Kuya Lito, kausapin ko po siya.
Hindi tatay, ang totoo, marami ngang ipagagawa yung mga anak ko hindi ko magawa, eh, sabi ko ako magtatayo, eh, yan naman talaga ang dati kong trabaho, eh.
Hmm.
Ako ang kumukuha ng subdivision, ako kumukuha ng pakisama, hindi nila idinidiskarte marunong akong makisama.
Hmm. Isang buwan at kalahati na palang wala si nanay.
Hmm, hindi ta tatay sa sa akin naman okey lang naman yun ano, okey lang, hindi ko pinapansin yun. Eh, totoo, eh, kahit mag-asawa siya ng iba okey lang. Eh, alam ko sa mga kamag-anak siya pumupunta, okey lang yun.
So wala na kayong habol kay nanay, yung mga anak niya na lang.
Naku ako tatay, umuwi siya, bumalik siya, ang sabi ko lang, ako umaalis ako sa bahay, ano, may kasama ako pero iniiwanan ako diyan.
Mm.
Ngayon babalik siya, huwag siyang mag-uuwi, kung kamag-anak niya okey lang.
Hmm.
Ngayon kung ibang pakisama, eh, hindi ako papayag ano. Umalis siya, bumalik siya, hindi siya bumalik, okey lang.
Hmm. Yeah.
Malinis ang kalooban ko tatay, malinis ang, ah, puso, hindi sumasama ang loob ko.
Yeah, okey.
Kaligayahan niya, kalig kaligayahan ng magulang niya, alam ng magulang niya dun siya maligaya, dun siya pumunta. Hindi siya maligaya sa akin, okey lang, ano.
Hmm. Oo.
Kasi lahat ng tao ganyan ang hinahanap sa buhay.
Hmm.
Eh, ako naman, kung saan ako masaya, gano'n din ako. Kaligayahan ko magsulat, yun ang libangan ko, yun ang kaligayahan ko ano.
Hmm.
Eh, totoo tatay, yeah! Number one.
Paano pa paano tay?
Oo.
<laughs> Napapat Um.
Black screening, yeah!
<laughs>
Tingnan mo tatay, may tuldok-tuldok ano. Yung siren niya may tuldok-tuldok ano.
Mm. Tay, paniguradong madaming matutuwa sa inyo kasi maligaya yung mukha niyo, eh.
Abi, inaamin ko tatay, kahit ano sabihin nila sa akin, hindi ko pinoproblema yan, problema nila yan. Matahin nila, laitin nila ako, gaguhin nila ako, murahin nila ako, hindi ko pinapansin yan.
Hmm. Hindi, marami yung matutuwa kasi masaya po yung mukha niyo ngayon.
Eh, di, pangit na ako, di lalo akong papangit. Ano?
<laughs>
Ganyan ang, ganyan ang kakana. Ano?
Oo.
Eh, di, totoo tatay, ano?
Mm.
Hoy! Sira ulo ka.
Hmm.
Aba, eh di tanongin mo.
Hmm.
Huwag mong pansinin. Hoy, ka. Huwag mong pansinin. Eh, sino masasaktan ng kalooban?
Kayo po 'no, pagka pina inano niyo pa, dinibdib niyo 'no?
Abay, tatay, malinis ang utak ko, malinis ang puso ko, kahit ano sabihin niya sa akin.
Hmm.
Eh, ano sa akin kung ano sinasabi mo, wala akong pakialam.
Hmm.
Na?
O kunwari may nagsabi sa'yo, ano tay, yung sinabi niyo kanina anong
Eh, ala naman siya nakikita sa akin na gano'n eh. Eh, siya lang naman, eh, hindi ko lang masabi.
Mm.
Abay, ikaw nagsasabi niyan, ay, sa'yo mapupunta yan.
Hmm, oo.
Ano? Eh ako, hindi ako nagsasalita ng masakit sa kapwa. Eh, madalang ako makipagkwento at dahil kasi ayaw nila nadidinig yung boses ko, ano? Ano man ang sabihin niya, abay sa kanya na lang yan, hindi ko tinatanggap.
Hmm.
Ngayon, kung maayos, tatanggapin ko. Kaya sinasabi ko, ano, mahalin mo ang iyong kaligayahan, ano, o, o paroroonan.
Hmm, sinas Ang iyong kap Akala ko mahalin mo yung kapwa. Tay, tignan niyo po yung ginagawa ni Tatang dun, tara.
Ay, kas, kasama yan, tatay, kasama. Ay, magkakasama yan eh.
Oo.
Saka wala akong pakialam sa problema nila, tatay.
Tignan niyo si Tatang, ganyang edad na nag-aano pa rin, nag-a ga naghahanap pa rin ng paraan para mapakain ho kami.
Oo, eh, talagang ganyan ang tatang.
Hmm.
Talagang uh, nagtatanim, ano, tatang?
Oo, masarap kasi yan tay.
Ay, tatang, tingnan mo yung malunggay na yan, oh. Nung andito ako, eh, tinanim yan, tumutubo, ano? Eh, tingnan mo, oh, may bunga na, oh.
Mm.
Oo, oh, tinundos lang dyan yan, eh.
Oo.
Pero tatang, nung bago ako, dinamuhan ko lahat yan, ah. Madamo na naman.
Ang dami po naming saluyot oh, tay.
Oo, masarap yan, tatay. Ginagawang ko yan, eh. Ah, uh, polyvisol, saka tiki-tiki, tatay.
Polyvisol at saka tiki-tiki tay.
Mm, yeah, pati yan, mga kamote na yan.
Tay, magpitas pala kayong ano, so sobrang dami po naming ano.
Eh, meron din kami niyan.
Ah.
Masarap yan, tatay, sa adobong puset, sa sinampalukang manok.
Hmm.
Kahit sa isda, masarap yan.
Ah. Tsaka po sa ano, pinirito, ah, pinirito tuloy, sardinas tay, sa sa
Ano, nasa Tagay, no, oo, nung nasa Tagaytay ako, bumibili kami, sumisiento twenty isang kilo niyan eh.
Ah, ang ang dami kaTechRam oh.
Subukan mo, tatay, sa sa adobong pusit, saka sa sinampalukang manok.
Oo. Tay oh.
Ang dami.
At saka yan, yan, talelong. Masarap yan sa ginisang sardinas.
Ito po, no.
Oo. Subukan mo, tatay, sa sinampalukang manok. No?
Ayan po. Nagtanim din po kami ng talilong. Kasi masarap din ho yung ano nito, yung dahon po niya. Gusto ko lang ho kasi mga dahon-dahon ngayon tayo.
Ano, tatay, hindi na ako magtatagal lang ka. Alangan kasama yung anak ko. Baka umalis yung isa. Baka umuwi sa asawa. Eh, kaya lang umuwi doon yun.
Yeah.
Wala akong kasama.
Yeah po.
Alam kasama, ano. Tuloy na ako, ano.
Sige tay.
Ingat, ha. Yung apo ko, ano.
Ingat po kayo tay. Mm.
Ha? Tinuring na kitang ano.
Atchi! Talaga na. Kaya ka ulit. Mm. Talagang tinuring na anak na.
Ingat, ha.
Pero ang bango-bango niyo tay ah. Bagong laba po siguro to, no?
Mm.
Mm.
Totoo, tatanungin mo. Tanungin mo ako.
Sige tay. I love you tay.
Sikreto na lang.
I love you tay.
Mm. Ay, tuloy na ako, ano. Salamat.
I love you po.
Mm. Walang, walang kasama yung anak ko.
I love you po.
I love you too, tatay.
Mm. Okay. Sige tay.
Mm.
Ingat po kayo.
Tuloy na ako, ha.
Opo.